Hello guys, kumusta po kayo? Long time, long video tayo sa mga pagluluto ah. Ngayon magluluto tayo ng sinigang na salmon recipe. Pero bago tayo magsimulang magluto ng, ano, ng salmon, sinigang salmon recipe, ah, hindi kayo subscribe ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa mga ginagawa ko. Welcome to my channel, Alfred's Home Cooking, di ba? Ngayon magluto tayo ng sinigang na salmon recipe. Gagamit tayo ng sibuyas, siling berde, kamatis, sinigang, sinigang mix, uh, kangkong. Gamit tayo ng sitaw, patis. Saka gamit tayo ng salmon. Tara, lutuin na natin. So yun nga guys, naglagay tayo ng kaldero, magpakulo tayo ng halimbawa, lima, limang tao kayo. Uh, magpakulo tayo ng limang tasang tubig. Tapos, pag kumulo na, ilagay na natin yung mga sahog. Tara, pakulo muna natin itong uh, tubig sa kaldero. Let's go. So ayun nga guys, uh, hiniwa na natin itong salmon. O ilang kayong piraso sa bahay, uh, hiwain natin siya. Meron tayong belly para mas masarap. Habang pinapakulo natin itong tubig, tapos isara na natin yung mga sahog. So ayun nga guys, kumukulo na. Lagyan na natin itong radish, tomato, saka sibuyas. Ayun na nga guys, ilagay natin itong kamatis. Saka ilagay natin yung sibuyas. Ayan. Saka ilagay natin itong radish. O, tapos pakulan natin siya ng limang minuto. Ayan guys, uh, hayaan natin kumulo na ng limang minuto, tapos susunod yung iba natin yung lalagay na sahog. Magbabalik ako. So ayun nga guys, uh, habang pinapakulo natin, uh, susawin natin itong sinigang mix sa isang bowl na mainit na tubig para maging malusaw. So ayun na nga guys, uh, natapos na ang limang minuto ng pagpapakulo natin ng kamatis, saka radish, saka sibuyas. Ilagay na natin itong salmon, tapos pakuluan natin siya ng two minutes. So ayan nga guys, huwag natin takpan, hayaan mo two minutes para hindi siya ma-overcook.
So, ayun na guys, natapos ng two minutes na nilagay natin itong uh, salmon. Ilagay naman natin itong sinigang mix. Ayan. Haluin lang natin siya nakatamtaman para hindi maduro yung salmon. So, ayun na nga, ilagay na natin itong siling verde, saka ilagay na natin itong sitaw. Uh, pakuluan natin siya ng two minutes para hindi siya ma-overcook. Tapos takpan natin. So ayun na nga guys, ilagay na natin itong matapos ng two minutes, ilagay na natin itong kangkong. Ilubog lang natin bahagya para hindi siya madurog. Tapos, uh, hayaan natin kumulo siya ng two or three minutes. Tapos, okay na siya. Takpan natin. So, ayun na guys, lagyan na natin itong tatlong kutsarang patis. Saka, lagyan natin siya ng paminta. Pakuluan pa natin ng mga dalawang minuto tapos pwede na natin i-serve. So, ayun nga guys, uh, walang takip yan ng two minutes para maluto yung kangkong. Tapos, stay natin siya ng five minutes o four minutes. Tapos luto na yan. Low heat lang. So, ayun nga guys, natapos na ang five minutes. O, luto na natin yung sinigang na salmon. Tara, kain tayo. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.